Eh. Itlog, magka-video ng picture dyan.
Hindi, wala yun sa ilalim.
Ano kasi ang liit-liit nun, madam? Grabe ka naman.
Hindi, wala yun sa ilalim. Tumalsik yun eh.
Baka dumikit na sa tsinelas.
Tsinelas ka dyan.
Hindi, wala sa ilalim yan. Alam ko. Kasi, hindi ko na sa ilalim yun eh.
Parang,
Eh, maliit yun eh.
Hindi, malinaw mata ko kahit ano ako.
Bakla, tinan mo, dumikit sa tsinelas mo.
wala.
Hindi, alam ko yan.
Sabi ko nga kasi sa'yo eh, toothpick na lang ilagay mo dyan eh.
Ulit. May cellphone ko.
<laughs> Maliit yun.
Hindi ko wala.
Wala nga.
Itlog, oh. Kaya siya, pag di mo yung nakita, hindi tayo uwi ngayon. Dito tayo matutulog.
Eh di toothpick na lang ilalagay mo dyan.
Bahala ka. Hindi tayo matutulog.
Ba yan si Aiza?
Narinig ko yun, tumalsik.
Pwede naman walang hikaw sa ilong.
Oo nga.
Masakit kasi doon tayo pag yung magdamag pa lang na ano. Parang bagong butas eh.
E di lagyan mo ng ano, wire.
Baka tumalsik dito yun ah. Baka nasa labas.
May tinan mo kasi kumikintab yun.
Ano dito eh.
Eto na lang, oh, ilagay mo.
Ay, hindi, magwawalis ako.
Temporary lang yun.
Ano mo makita?
Eto na, oh, ilagay mo. Temporary lang naman eh.
Ano yan? Putay na mo. Siya, siya, tinago mo.
Hindi naman na ano.
Nasa yun ano.
Wala.
Ayoko na.
Hindi, pwede naman, pwede naman magwalis ah.
Suko na ako.
Ay, hindi. Baka nasa gilid-gilid nga, ano.
Oo.
Hindi, narinig ko tumalsik.
Saan ba kasi tumalsik yun?
Itlog, baka nasa itlog mo ah.
Wala talaga, madam eh.
Hindi, malay mo nandito.
Narinig ko tumalsik eh.
Ano ba yung tsura nun? Mukha?
Eh di may bato.
Ano yung diamond?
Hindi, shine bright like a diamond.
Wala talaga, madam eh.
Wala kaya. Bukas na lang kasi, Aiza.
Sige!
Oo.
Ayoko na rin. Pagod na ako. Pawisan na ako. Nahagad na ako.
Diyan mo siya, madam. Pag, pag hindi mo naman nahanap yon, pag hindi mo hinahanap yon, kusa magpapakita yun.
Makikita yung bukas.
Gusto mo papakita kahit wala tayo dito?
Hindi, tatabi ko.
Eh, syempre, andyan naman si Ate Jenny.
Malit yun, te. Hindi niya makikita yun.
Makikita yun pag naglinis ng maigi.
Mm-mm. Wala na talaga.
Si Aja parang ano.
Parang Dalmatian, di ba? Parang.
Ay, may siya mga kasibra kasi nakawit.
Ay, zebra pala. Sorry. Wala, aso ba yung zebra, madam? Hindi naman na. Ikaw, ah.
Wala na talaga ha. Give up na.
Wala, oo, wala na talaga.
Give up. Wala na, wala na.
Wala na talaga.
Sige.
Wala, binibidyo pala ni sir yun, madam.
Tama na.
Oo, oh, walang yaya. Walang ya ako.
Kaya mo siya, buburahin mo naman yan, Aiza eh. Wala na talaga ha.
Ikaw, Sasha, tinago mo, no?
Hindi ko naman na ano, nag-C R ako.